Magandang tanghali mga kabubuyog. <laughs> Maiba naman, <laughs> tanghali na tayo. Papunta tayo ngayon ng Bocaue Station Site. Tignan natin kung umusad na nga ba yung launching gantry saka kung anong kaganapan sa mismong station site. Tara, lipad tayo doon! Ayan mga kabubuyog, as usual, MacArthur Highway pa rin ang binabaybay natin. Dire-diretso lang. Anyways, shoutout nga pala sa mga nagko-comment. Ilalagay ko na lang ulit dito sa screen natin. Yan. So, nakakataba ng puso, lalo na yung comment ni sir. Ilalagay ko dito. <laughs> Ano siya, naka-base siya sa US and nagbigay siya ng opinion base dun sa mga vlog natin, ganyan. Nakakataba naman ng puso na nasa US pa naka-base yung mga nanonood sa atin. <laughs> So, yun. Kaya lalo tayong namomotivate <laughs> na gumala ng gumala, gumala ng gumala. <laughs> Ayan. So by the way guys, ito nga pala yung dating traffic dito na itong kalsada ginagawa. Ngayon, tapos na siya. May mangilan-ngilan na lang na portion na naiwan kasi nga may mga papasok doon, ganyan. So hindi kagad nila na semento. Ito ngayon, yung papuntang mismong Bocaue, eh ano na, okay na. Mataas na siya. Yung dinaanan natin doon, ano eh, wala na yung sira-sira, yung lubog na part. Kasi pag umuulan, lalo kahapon, umulan. So expected natin ngayon, itong MacArthur Highway, ngayong araw na to, kinabukasan, eh lubog talaga siya. Kasi yung ano, yung tubig naiipon, yung drainage kasi nalulubog na rin. So mataas na kasi yung sea level, walang natatapunan yung tubig, ganyan. Ang tendency, doon lang, stay lang siya doon, nag-stay lang yung tubig. Nandito na tayo sa Yanga Integrated School. Tama ba? <laughs> Hindi ko alam. Basta alam ko Yanga yun. Nandito na tayo sa Bocaue. Kung kakanan kayo dito, papunta yan ng bayan yata ng Bocaue. Yan. Hindi ko alam ah. Parang hindi ko sure. Munisipyo ba? Oo, nandyan yata yung munisipyo ng Bocaue. So pag kumaliwa, papuntang Taal, papuntang ano. So dire-diretso lang tayo. Ah, okay. Mali. Wow, mali. Traffic na naman. Na-tiyempuhan na naman natin ang Palengke Day. So singit tayo, singit. <laughs> Excuse me, Manong. Nataon na ano, tanghaling tapat tayo, nalabas, tirik ang araw. Pero hindi masyadong ganun mainit kasi may mga ulap-ulap, ganyan. So base sa weather forecast natin, <laughs> personal weather forecast, mukhang hindi naman uulan. Sana dire-diretso lang, medyo traffic lang dito. Ganito talaga siguro pagka palengke day, moving naman, nga lang mabagal talaga. Doon sa part na may palengke, bababa, nagsasakay, yung mga jeep doon talaga humihinto sa gitna. Tsaka yung nasasakop ng mga nagtitinda. Parehas doon sa pumunta tayo ng Apalit, di ba? Kung napanood niyo yung vlog natin doon sa Apalit, papunta tayo ng Apalit Station na traffic din tayo, pero moving naman. So dito, ang talaga, marami talagang dumadaan. Nga lang, nataon lang na ang palengke nila nasa highway. So pag ganitong palengke day, minsan sinasakop nila yung bangketa, yung mga nagtitinda. So yung mga tao naglalakad sa gilid ng kalsada, hindi na sa bangketa naglalakad, sa kalsada na mismo. Ayan, katulad niyan, paparadahan ng mga tricycle, kolong-kolong, pinandeliver nila. Tapos may mga private vehicles pa. So traffic talaga. Ayun, lalo na doon sa kabila, oh, dalawang tricycle lang nakaparada. <laughs> Hala, may punto na ako ng Hagonoy. So, singit-singit lang tayo. Ito lang ang challenging kasi mga truck, may ipit tayo dyan sa truck. Oh, bawal yan mga kabubuyog. Solid lane, bawal mag-cross. Tama ba? <laughs> Alam ko yung double yellow lane. Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa tulay ng Bocaue. So, doon tayo sa ilalim ng flyover kasi kakaliwa tayo. Pupunta tayo doon sa mismong station. Medyo traffic pa din, dire-diretso lang. Ayan, kasi yung bus humihinto, nagsasakay. Yun, issue pa rin ng mga bus. Wala silang designated na bus stop na pwedeng magsakay, pwedeng huminto, pwedeng magbaba. Basta kung saan lang nila gusto magbaba, magsakay. Mga jeep din, pag nakakita ng pasahero, hinto. Pag nagpara yung pasahero, minsan kasalanan din ng pasahero eh. Ang gusto ng pasahero pagka pumara na ora mismo hihinto. Kaya yun tuloy yung mga jeep eh, hihinto sa gitna. Kakaliwa na tayo dito sa ilalim ng flyover. Ayan. O, diba? Buti na lang may mga traffic enforcer nagmamando ng traffic. Maganda rin yung may ganyan kasi in case, diba? Ayan, go na tayo. Ayan mga kabubuyog, ito ang binabaybay natin. Ito yung papuntang Santa Maria, Bulacan. Tanawin natin kung may nagbago na ba dito sa station site ng Bocaue. Dito pa lang kasi sa kalsada, matatanaw na natin kung may pangyayari na ba, may nagbago na ba, ganyan. Ayan, ayan ang station site ng oh, hala, mga kabubuyog. <laughs> May roof trusses na rin siya. So, nagulat tayo dun. Good news mga kabubuyog. Ang tanaw natin na meron na siyang roof trusses.
Ang sadya talaga natin dito ay yung launching gantry kasi yun yung maglalatag ng segment mula dito sa station papunta dun sa Barangay Taal. So yun, nakita na, silip na natin. Medyo traffic dito. Sira-sira kasi yung kalsada dito. May tubig, may nakalatag na bakal. So counterflow tayo. Kakaliwa kasi tayo dun no, sa nilabasan ng tricycle. Yan mga kabubuyog. Kaliwa tayo dito. Ang masama dito, hindi ko pa rin alam kung anong, ano ba yan? Hindi ko pa rin alam kung anong subdivision to. Pa-comment nga <laughs> mga kabubuyog. Mamaya, siguro tingnan natin mamaya baka pwede magtanong-tanong dito. So ayan, kaliwa tayo dito. Ang tutumbukin natin, ay nasaan na? Nasaan na yung launching gantry? Ala, nawala. So dire-diretso lang, matatanaw na natin tong viaduct. Ito yung pinuntahan natin nung nakaraan, isang linggo na yata or isang linggo na mahigit. Dito tayo dumaan. Ayan, so lubak-lubak pa rin. Nasaan na yung launching gantry? Oh, ang layo na. Nag-aangat siya ng ano, ng segment. Inaangat nila. So yan mga kabubuyog, ang daming bagong activity ngayon dito. Ito, nakikita natin nag-aangat siya ng segment, yung isang crane na maliit. Yan. So tinatawag yung isang ano, oh, yung isang truck, oh, tinatawag nila. Yan mga kabubuyog. Maglalagay ng segment dun sa launching gantry para iangat. Tingnan natin kung saan tayo pwede magpalipad dito. So yan. Yan ang activity dito sa baba mga kabubuyog. Tara, lipad tayo.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, Sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing
I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
Ayan mga kabubuyog, naliparan na natin. Good news, meron ng roof trusses ang Bocaue Station Site. Parehas siya ng ano, may kawayan, nasa gitna siya nagumpisa. Yun ang kaganapan dito sa Bocaue. Yung launching gantry naman, dalawa, tatlong span yata mula nung huli nating napuntahan ang inusad. Namataan natin na inaayos nila yung segment. Iaangat siguro yun, tsaka ilalagay doon ng launching gantry. Medyo traffic dito. <laughs> Ganito pala pag tanghali. <laughs> Ngayon lang kasi ako nakadaan dito ng tanghali na nakamotor. May kainitan mga kabubuyog. Sira ang kutis natin ito. <laughs> Ayan, di bali na. Basta maipakita ko sa inyo kung anong update dito sa Bocaue Station. Wow, talaga ba? So, ayan mga kabubuyog, yan muna ang update natin dito. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kakalimutang pindutin ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para ma-notify kayo na meron tayong bagong gala. Baka naman, pwedeng i-share. Mahihiya mag-comment mga kabubuyog. Malaking tulong sa akin yon kahit comment lang. <laughs> <laughs> Thank you, thank you mga kabubuyog. Hanggang dito na lang muna.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.